Well, di kailan na-announce yung dating ni Chantelle? Hindi ko alam. Ah, wait, wait, what? Wala na siya sa MPL? Wala na sa MPL si Chantelle? Wala na sa MPL si Chantelle? Legit? Legit? Oh. Huli ka na naman sa balita. Huli, min. Tanga, hindi nga ako na masyado nag-ano social media, min. Hindi ako masyado tumitingin sa ano. Hindi na ako tumitingin masyado sa SOCMED, min. Bakit? Ba't siya umalis? Walang info? Walang sinabing info? Hindi ko alam, min. Wala na. Hindi na ako sa masyado hindi na ako updated sa ML, tol. Hindi na ako talaga nanonood ng kahit ano. Igit lang. Nag-post si Chantelle? Hindi ko pa nakita. Wala pa akong kaalam-alam, guys. Wala na, hindi na updated sa mga ano, ganun bagay, men. Legit.
Mas mamamatay na.
Chantelle, Honor of King. Tingin ko Chantelle, ano, lilipat lang ng MPL eh. Hindi lang sa Pilipinas. Mukhang tingin ko pupunta siya ng ano eh, ng Ibang region.
Ah, ibang region?
Tingin ko eh. Ayun yung move. Tingin ko lang.
Tapos nag-announce bukas, no? Bagong ano.
I mean, sa tingin ko hindi na kailangan ng ano, shout.
Di ba si ano?
Oo.
Chantelle?
Tingin ko hindi na kailangan ng ano yung shoutcaster ng ano eh, ng Honor of Kings. Tingin ko ah. Hindi na talaga eh.
Hindi na nga. May Shinbu Manjin na eh.
Tapos may Yasumiyaw. Kompleto, kompleto, kompleto na. Hindi na kailangan. Tingin ko ah.
Kompleto na nga, boss. Eh, oo.